Ayun, good morning, good morning, good morning sa inyo lahat dyan mga kabutots. Yan, uh, panibagong vlog na naman po ulit tayo mga kabutots. Yun, uh, nandito ulit tayo sa tabing dagat mga kabutots. Uh, lakad-lakad ulit tayo mga kabutots. Wala tayong tinda ngayon kasi ano, ah, uh, gatong, alam, alam na, gatong alangan ng araw, Martes kasi, di ba? Uh, hindi ako nagtitinda talaga dito nga sa tabing dagat. Alam naman niyo talagang patapos sa summer, sa konti na talaga ang bisita. Kaya ginagawa ko mga kabutots, pag may paninda ako, nadaan muna ako dito. Pag walang bumili, natakbo na ako sa bayan. Doon ko nilubos sa paninda ko. Kasi sa amin ngayon, may lumaot po sa amin. Ayan. Ah, naghihintay si Commander ng mga nalaot doon. Sila ang bahala doon. Kasi taga naman siya, taga-kalimit talaga mga kabotots. Asawa ko namimili pag dito ha. Pero pag yung nadayo kasi, baka tulad kasi, kailangan po ako nadayo sa malayo para mamili. Kasi dito ako dinadala sa mga beach. Ngayon eh, ano, medyo matumal na mabisita talaga. Kaya ginagawa ko, dito lang ako namimili. Yan. Para pag ano, pag ito alangan ng araw ba. Pero pagdating ng Sabado Linggo, automatic talaga nadayo ako para mamili ako sa pier. Yan. Kaya pa konti-konti nila kasi ano, mahirap na eh. Kasi tulad ng nakaraan Sabado, pinahirapan ako. Kaya ang nakaubos ako, ha, ano na rin, hapon. Konti lang yun, ha? Konti lang tininda ko, hapon ako nakaubos. Pero ito yung mga sa, tingnan po ninyo yung dagat, medyo kulimlim. Tsaka malabong sinyal. Ito ngayon na, pag nangita ka, pag lumakad ka dito at wala kang G P S, maliligaw ka kasi medyo malabo. Kasi kumbaga sa ano, ang hinahanap nila doon sinyal. Yung mga bundok ba, bundok. Ang hinahanap nila yung sinyal yung bundok para makarating, marating nila yung target nila. Kaya pag wala, pag wala kang G P S, malabo yung sinyal, mukhang hindi kayo makakarating, patsambahan, kundi kayo sumulda. Ang ibig sabihin sulda mga kabatots, diba may, may bakal kayo, tapos may tansi, yung tansi, bago iuhulog sa dagat, didipahin nyo kung ilang, kung ilang lalim ng, ano, ng pinaka simula ibabaw ng tubig hanggang ilalim, didipahin nyo, ibig sabihin hindi pa yung susukatin nyo na, hindi pa yung haba, kung ilang dipa po siya, kunwari, ah, mga eighty dipa, tumama sa eighty dipa, pwede na po yun. Sa mga ano yun, sa mga nanguhuli na isda po, pero pag sa mga lobster naman, kailangan tumama ka sa mga dalawang daan dipa. Medyo malalim, mabigat kasi yung batakan yun. Kailangan mga sa tingnan po natin yung dagat. Kaya mga kapatid, makikita po, ito po yung Fortune Island, malabo. Yun naman, yun na doon, wala, wala kayong makita sinyal. Kaya na tinatawag na Lubang Island.
Kasi pag lumaot kayo, diyan kalimitan dyan. Dito sa Fortune Island, okay pa. Kaya pag pumunta kayo sa Fortune Island, siyempre titignan nila yung sinyal, di ba? Kung wala silang makita, patay. Hindi maintindihan kung saan sila area niyan. Pero dito, pag wala kang G P S, hindi mo, hindi mo mababalikan yung pinupuntahan nyo. Kasi kalimitan dito magdaragat walang G P S. May G P S lang dito yung mga malalaking bangka. Kaya yung meron din dito yung ano, G P S yung mga maliit na bangka, yung may mga kaya, siyempre nakakabili sila ng G P S. Pero ngayon, uso na ngayon ano, yung G P S sa cellphone, di ba? Uso na. Kaya ako hindi ako marunong gumamit yun. Hmm. Iba dito magdaragat, hindi, hindi naman lahat ha, kasi iba. Iba magdaragat, di marunong gumamit ng cellphone eh. Yung kung paano gamitin sa G P S. Pero iba naman, yung kumpare ko marunong. Yan. Pero labo oh. Ay, ito, ito, malinaw kasi. Pag, kaya malinaw, malapit lang siya. Ah, eh, yan po amin yan eh. Malapit lang sa amin yan, yung bundok na yan. San Diego. Pwede dito, taga malabo. Tapos ito, malinaw din dito. Siyempre, tabi lang siya eh, oh. Diba? Pag tabi lang, taga malinaw kasi tabi lang siya eh. Ah. Ito, makikita po ninyo talagang kaya kukunti na pong bisita, kukunti na yung ano, basura. Napaglinis na nakaraan yung mga street cleaner. Kung makita niyo mga kabot sa kalmada. Hmm. Kaya kulimlim lang. Hindi natin alam kung uulan to. Kasi kalimitan sa amin mga kabotot sa hapon na naulan hanggang gabi. Hmm. Kasi taga. Pero magtataka ngayon mga kabot sa swerte-swerte pa, swerte-swerte pa kami ngayon kasi itong panahon talaga tagang malaki ng alon, tuloy na ang ulan. Swerte pa kami na makapaghanap buhay pa kami kahit paano. Kaya lang problema ngayon, ah, walang dating ngayon, ano, walang dating isda ngayon. Taghirap ngayon kung kailan kalmada, walang dating isda. Medyo hirap ngayon mga magdaragat. Eh, kasi dito naman mga kabotos, kahit na kalmada, hindi natin masabi yung pupunta natin sa laot. Kasi merong paswertehan din naman eh. Paswerte din na makakahuli ka. Minsan naman, lamang naman dito yung ano, yung konti lang kinikita sa magdaragat. Puyat ka pa. Dati nalaot ako dati. Eh, na-discover ko nga maganda rin magtinda. Kahit pagod ka, at least sigurado pag naubos ang paninda mo, kikita ka talaga. Pero ito pag yung tulad yung bangka ko, di ba? Ayos na ang makina ko. Ah, ang gagawin ko po dyan sa bangka ko niyan, o-operate ko yan, ano na, mga siguro mga September, October na. Bago ko siya ibababa. Kasi gagamitin ko lang to sa, ano, sa paglalako sa mga beach. Ayan. Pero lalako din naman pag may date eh. Kasi kalimitan naman dito, tulingan tsaka tanigi yan. Mga sesyon ng tanigi tsaka tulingan. Kaya maganda lumaot. <coughs> Sama ng ubo ko.
Ayun mga kapatid, sa lakad-lakad lang tayo ngayon. Pasyal-pasyal na sa tabing dagat. Um, para makita nyo itong itsura ng dagat namin. Ito makita nyo mga kapatid, oh. Tingnan nyo yung, ano, tingnan nyo yung, yung dagat niya, no? Medyo malabo siya, no? Ah, hindi na siya normal. Malabo na. Dito ng summer talaga makita nyo, iba ang itsura nito, ano to, ah, hindi ganitong kulay. Okay, makita nyo mga kapatid, ayan. Medyo ma-brown brown. Kalmado naman siya pero ma-brown brown. Kasi kumbaga sa ano, ah, naghahalo na dito yung ilog sa dagat. Kaya medyo pumapangit na yung dagat namin. Kasi pag makikita ng guest, ba, ba't ba ganito yung itsura ng dagat, di ba? Medyo brown. Diba? Mag-aalangan maligo yan. Pero doon sa mga parte magandang, ano, magandang beach, hindi ganyan. Kasi kaya ganito dito, dalawa kasing ilog dito eh. Isa, ano, ah, isa sa Wawa, saka isa sa amin. Kaya, kaya nagkasalpukan sila. Kaya pag itong medyo kulimlim, katulad ng medyo, ano na, alam naman niyo, di ba, no? Ah, ano na, medyo tagulan na. Kaya gumaganyan ang kulay ng dagat sa amin. Pero kalmada, ah. Kalmada. Kaya pag itong panahon, ano, pag walang D eighty, konti na lumalaot. Pero pag yung may D eighty naman, halos lahat ng bangka, nasa, nasa laot lahat. Ito mga kapatid, ito yung mga pinaglalakuan ko, yung ano, yung mga resort dito, na tulad niyan. Ultakar. Tapos pupunta tayo sa kabila, ito yung dinampasan natin, John Bell Beach Resort, tsaka yung ano, yung ito yung Golden View. Kaya yung mga mamahalin dyan. Mga walang guest talaga. Kasi ito, pag-alangan ng araw, wala talagang guest eh. Magka-guest ba ilan? Buti kung bibili lahat, di ba? Kahit na madalang kung bibili, okay lang. Lamang naman yung birang bumili pag alangan ng araw. Di ba talaga pag yung summer? Kaya, pag titinda ko ito, baka Biyernes na. Biyernes, Sabado, Linggo. Pag dito sa resort ha. Pero pag yung alangan ng araw, araw-araw nagtitinda. Mamaya, pag uwi ko niya, pag may isda si Commander na nabili, titinda ko liyan. Doon ako, doon lang, doon ko lang binapak sa palengke sa baybayan. Ikot-ikot lang ako doon. Hanggang maubos siya.
Pag may mga huli ah. Pag walang huli yung mga nalaot sa amin, di wala akong tinda. Kasi Commander ang bahala doon. Minsan nga pag ano, pag yung hindi nagtitinda, si Commander nagtitinda eh. Ginagawa niya doon. Hindi siya naglalako sa bayan kasi hindi siya, hindi siya po pwede. Hihikain yun. Binabaksak ko lang yun sa palengke, sa mga suki namin. Ang ginagawa ni Commander. Kaya konting kita lang, ayos na. Ba't mahalaga, pambigas-bigas, okay. Meron na, meron na kami doon. Ito yung ano, ito yung, ito mga ibang resort ko. Yan. Casa de, Casa Rosita. Casa de Rosita, tsaka ito yung isa. Dalawa po yun, eh. Uh, dalawang mga resort, ah, walang, ano, walang tao. Ito. Hindi tayo pupunta sa baba, mga kaputos, oh. Wala. Wala tayong gagawin dun, eh, kasi sa baba, ano na, puro basura na dun. Hindi tayo pumunta dun. Andito na lang tayo. Kaya makita nyo mga kaputos, sa uh, talagang malabo talaga yung dagat. Oh, ano. Labo talaga. Malabo yung mga sinyal talaga. Kaya kung may lumaot man dito, hindi natin masabi kung may mga huli sila. At di ko rin masabi kung makakuha si Commander ngayon ng paninda ko. Kasi paswerte sa laot ito. Lalo pa hindi kita ang bundok. Para kuha na nila ng sinyal. Tama kita yung mga boss ito. Ah, yan, mga boss. Ah, pakita sa inyo yung dagat ah. Yan ah. Diba, medyo brown, diba? Ah, medyo brown. Kasi yan, ano po yun, ah, nag, nagsasama po yung ano, naghahangin na. Kumbaga sa mahalo na yung tubig ilog. Kasi yung ilog po sa amin, dalawa, ayun po yan, iwawang yan, ilog yan. Tsaka yung sa amin doon, ilog din. Kaya pag lumabas yun, nagpo-pomp yan dito, dito napunta ang kulay. Diba yung ilog dito sa, diba ilog kalimitan kulay brown? Ito na, iba dito napunta. Nagpo-pomp yan sila kasi kabila ng ilog sa amin eh. Kaya laging kulay brown yung dagat. Pero hindi naman ito madumi. Malinis din naman to, kaya lang pangit lang tingnan. Ang labo talaga ng ano, labo ng dagat talaga, labo ng sinyal. Kaya mga kapos, uwi na tayo.
Yeah.